Binigyang pugay ang SAF 44 sa Memorial Day ng PNP Special Action Force. Binigyan din ng financial assistance ang mga kaanak ng mga biktima na patuloy namang humihingi ng hustisya. Nagpapatrol, Nico Baua.
Police Officer 1 F.A. Ravago.
Kasabay ng tunog ng bell, isa-isang tinawag ang pangalan ng mga namatay na pulis sa Memorial Day ng Special Action Force. Kasama sa roll call ang Fallen 44. Pagkikilala ito sa sakripisyo ng kanilang mga kabaro. Si Aling Helen na namatayan ng anak na si PO3 Rodel Ramapola, naging emosyonal sa seremonya.
Nasa puso ka pa rin namin kahit patay ka na.
Isang 21 gun salute ang ginawa bilang pagbibigay pugay sa mga pulis. Naglagay pa ng bulaklak si Chief PNP Director General Ricardo Marquez sa kanilang puntod. Dumating din ang dating hepe ng SAF na si Getulio Napeñas. Bagamat retirado na, aminado siya na hirap pa rin siya makausad mula sa malagim na insidente.
You can see siguro na medyo na-smile, but if you look in the eyes, kita mo, di ba? Oo. Pero I'll be able to move on.
Sa pagbigay ni Chief PNP ng financial assistance na 69,700 pesos sa bawat pamilyang namatayan, isa-isa rin silang kinamusta ni Napeñas. Pero ang ilang pamilya, masama ang loob sa paggamit ng SAF 44 at ang kanilang imahe sa talumpati ng mga politiko.
Hindi naman lahat sila ay totoo. Ginagamit kami parang propaganda lamang.
Bagamat kinilala ang kanilang sakripisyo, mas magaan ang kalooban ng mga naulila kung makakamit na ang matagal nang hinihintay ng hustisya. Nico Baua, ABSCBN News.